Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pulong Duterte nagsalita na kaugnay ng kumalat na video nito ng pananakit sa isang negosyante. Pagsalpok ng S U V sa departure area ng N A I A Terminal one, ikinasawi ng dalawang individual, apat sugatan. one hundred twenty-two point five million pesos ng illegal drugs kumpiskado ng P N P nitong Abril.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsalita na si Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte kaugnay ng kumalat na video ng pananakit nito sa isang negosyante sa loob ng bar sa Davao City. Saad ng anak ng dating Pangulo, matagal na umanong nangyari ang insidente at ipinauubaya niya na sa kanyang mga kapwa Dabawenyo ang desisyon sa pagboto sa kinatawan ng Kongreso ng unang distrito. Nilinaw din nito na nagpapatuloy ang legal proceedings at hinihintay nito ang mga dokumento kaugnay ng mga kasong physical injuries at grave threats na isinampa laban sa kanya. Sa hiwalay na statement sa isang meet and greet sa The Hague sa the Netherlands, tinawag pa nitong gawa-gawa lamang ang isinumiteng ebidensya laban sa kanya. Kaugnay nito, tinawag ng kapatid nitong si Vice President Sara Duterte na personal na atake o pamumulitika ng Administrasyong Marcos ang mga kasong isinampa laban sa kanyang kapatid. Dalawa ang kumpirmadong patay habang apat ang sugatan sa pagbangga ng isang S U V malapit sa passenger entrance ng N A I A Terminal one ngayong linggo ng umaga, Mayo four. Ayon sa ulat, papaalis na sana ang itim na Ford Everest na minamaneho ng driver na si Leo Sinlao Gonzales nang may bigla umanong dumaan na sedan sa kanyang harapan. Dahil sa pagkabigla sa halip na preno ay silinyador umano ang natapakan nito, dahilan para tuluyang maararo ng sasakyan ng mga taong nasa gilid ng sasakyan hanggang sa bumangga ito sa departure west curbside area. Nasawi sa insidente ang isang edad singko at isang edad twenty-eight, habang isinugod naman sa San Juan de Dios Hospital sa Pasay City ang tatlong sugatan. Tumanggi nang magpa-ospital ang isa pang nagtamo ng minor injuries. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect habang nagpapatuloy ang investigasyon. Higit one hundred twenty-two point five million pesos na tinatayang halaga ng ilegal na droga ang nasabat ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o P D E G para sa buwan ng Abril, habang fifty-five na drug personalities ang naaresto. Ayon kay P D E G Acting Chief Police Colonel Ronald Briones, kabilang sa mga nahuling droga ay ang higit labinlimang kilo ng hinihinalang shabu, ninety-seven thousand na marijuana plants, five hundred marijuana seedlings, sixty grams ng dried marijuana leaves at thirty-eight vape cartridges na may lamang marijuana oil.
Sa fifty-five namang naaresto, forty ang high-value individuals, dalawa ang most wanted persons at apat na iba pang wanted na individual. Kabuuang forty-five na operasyon ang naisagawa ng otoridad sa nagdaang buwan. Kinilala rin ni Briones ang magandang performance ng Special Operation Units sa pagsugpo sa mga krimeng may kinalaman sa droga. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.